nagatawa o nagapasalamat ang mga mabdos. Gumikan nalingaw lingaw o nakarawat o mga pahlipay. Gikan sa Brigada Jansen at sa ika 28 nga end standing now activity. Nga gipahigayon sulod sa Family Planning Unit sa Dr. George sa Piruica Hospital, Agosto 16, 2023. Walay kulba nga nagpakita ang mga inahan sa ilahang abilidad sa pagsayaw aron malingaw ang mga kauban ng Mabdos samtang nagahulat sa ilang prenatal orientation gumikan ini napili si Jacqueline Robles gikan sa Parok Islam Barangay Dajanga South nga makadaog nga makadawat og pahalipay gikan sa Brigada Johnson Nagang salamat sa brigada labi na kay Kuya Erning nga gitagaan si ko nya pa-print yung 700 bisag gamay lang ni para saya sa mga dako na kay nagatabang. Sa ko nagbugas ron. Ano <laughs> man. <maal>, <laughs> <laughs> Malipayon usab ang mamahimong first time mami gikan sa Barangay City Heights nga si Angel Floro nga swerte nga nabunot alang sa libre nga ultrasound. Uh, ko sir kay dili uh, na ako gina-expect nga ako dai mabunutan first first bunot pa jud tapos dalawa lang mi. May... Kapag salamat ko kay ano kanang ako adto na name ang nakuha. Wala ka nag-expect. Uh, wala kaya ko nag-expect sir kadaghan man kayo nakadawat usab og libre nga bitamina vitamina ang mga mabdos og sa ka bagong produkto sa brigada alang sa kaimsog sa mga inahan og sa mga ginasabak nga kini ang Moms Love is one capsule sumala kay Creative Development Officer Angel Tamayo nga dure kong ikatabang sa mga mabdos ang maong vitamina Kainig tabang sa ilaha, kay, uh, aside sa 4-in-1 benefits ni siya, daga ni siya, huwag ng nutrients na kinahanglan nila. Mm -hmm. Dili lang para sa alawa sa mami, kundi pati po sa ilahang baby nga ginadala po sa ilaha kami. So nakita niyo ang ilang response? Ang uh, nakita na ko and uh, happy sila kay syempre na, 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 na nila nga, kinahanglan yun di ay nga, ang nutrients importante kaayo sa ilaha para sa ilaha baby o malikayan tong stunting na atong ginatawag kada dili magkubol, dili mag uh, malnourish, dili mag underweight ang, ang ilaha ang anak. Gawa sa mga bitamina, nagkadawat usab ang mga mabdos o infant kits. May libre gihapon nga ruskaldo o tubig. Samtang, usa kanila, ang maswerte nga nabunot alang sa usa ka pesos nga pahalipay. Sumala kay midwife to Merchel Gabunada nga nagkadugay nagkadaghan ang mga pahalipay sa Brigada Johnson alang sa mga mabdos o alang kaniya. May nung kayo ang adbukasya sa Brigada Johnson nga end stunting now. Okay, ang ato ang instanting now sa adbukasya sa, sa Brigada nga nag-collaborate sa Dr. George Rieca o nagpartner ah uh dako kayo siya o kabugaton para sa atong mga nanay, especially sa inyong mga uh, impormasyon, sa inyong pong pag-orient sa ilaha. Pamaagi sa kung unsa ang isa ka buntis, unsa ang pwede nila na ihatag sa ilang mga kaugalingon, no? Unsa ilahang himuon kung sila nagaproseso nga naapang baby sa sulod sa tiyan. So kinahanglan nato nang atong mga baby sa pagsugod pa lang wala na problema or kung na may problema, mamanage sa atong mga konsultant nga naadiri sa sulod sa Dr. George Shrieka na mga ubigay ni. Kahibaluan, nga ang Free Natal Orientation sa Family Planning Unit sa Dr. George Spirica Hospital, ginahimo sa Matag Adlong Miyerkules. O dungan o ang advocacy activity sa Brigada Johnson nga end stunting now. Kini si Verjason in the heart of changing lives. Brigada News!